So natay ini mga nakasabayan karon, mga koys, naka R15.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
No, duha ka lady rider. Pero idol kay na oh.
Money in the bar, ayo in the cool. Photo woman on jack point blank smooth.
Idol kay duha ka lady rider. So guys, <laughs> kaning Barbie mao na ni sila duha. Ah.
Shawty, you don't need no makeup. Brown eye check, outside, beauty's head up. Pretty, pretty lady, big bad, doesn't make sense. I see cut in your face, girl, I mean it. Ang may pulo hiya sa'yo'y maaari. Shawty, you don't need no makeup. Brown eye check, outside, beauty's head up.
Nga, di pwede nga dili na ako na mahag.
I see cut in your face, girl, I mean it.
Ay, sticker dire, guys. Kapalo mas ako ah. Ah, matik. <laughs> Ya, salamat ah. Mga followers. Followers. Sige, sticker. Salamat, salamat. Salamat. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Sige, sige, sige. Taga-asa mo? Taga diri mo. Hi. Ah, kaila din mas ako ah. Thank you. Kana. Takoy vlog, Takoy vlog. Oh, salamat. Salamat ah. Dara oh. Wala, wala tingog. Sunod na lang. Maka big bike ta.
Dito ka paramit ng balay-balay. Niya, di ko nimo ga.
Eh, ma-follow din ka sa ko ah?
Oh, follow eh.
<laughs> Kaila kang Roxy?
Oh, katay mo kauban ko gyapon.
Si NJ.
Ha?
NG vlog.
Oh.
<laughs> Sige, salamat ah.
A few moments later.
Familiar man kami.
Familiar ko. Oh, lagi followers lagi.
Tagay nag sticker.
Okay na mo. Okay na mo sa vlog.
Sure. Kita lang.
Yan ako na yun.
Pero wala ko na-expect nga mas taas mo yung
Ayo, magingana ay. Bidaw ka eh.
Eh, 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 eh.
Siguro na, mister.
Iya, picture, picture.
Ay,
Balay-balay. Hindi, basta kami please.
Iyo ban.
Sige. Pwede mo ba? Kamu na naman sa mga.
1, 2, 3. Isa pa. Last one. Okay.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma.
1, 2, 3.
Ngayong nandyan ka na, di magmamadali ko na ang katabi. Saan ko kay
Bye-bye. Bye-bye. Amping mo sa biyahe. Amping. Bye-bye. <laughs> Ala. Samay, murag di pa ko kalakawon ba? Eh, pati na ko masakon. Ha? Pati na ko masakon. <laughs> Ako'y gani. So, di pwede nga, dili na ako na mahag. Tara, let's go.
Di akalain mararamdaman ko muli ang yakap na
Pila na mo?
Wala, wahina, wahina.
Kumakalabit ang init at sinag ng araw.
So guys, natay bagong friend diri ah. Mga lady rider no from Dangcagan. So, mo pa sila balay-balay daw sila mga kuys no kay mula ag. Hi. <laughs> Ah, intercom mo? Asa mo taman? Sige. Sentro lang. Hunong lang ko ha, munong ra ko. Thank you. Pagkasa miya. <laughs> Kamo ni duha. So guys, <laughs> kaning Barbie mao na ni sila duha. <laughs> Kani, mao na ni sila. Oh, di ba? Pabumba. <laughs> Oh, di ba? Bomba sa chicks. <laughs> Hala. Hala. Bagay sa iya ha.
Hala,
Hala, hala, hala, hala, gitry.
Ikaw ang minsan sa mga palagi, ang mitolohiya sa'yo'y maaari.
Okay. Kagwapa sa mga lady rider ay. Wow, idol kayo. Uy. Tama po kayo pa-drive guys. <laughs> So natay nakasabayan karon mga koys. Naka R15. No, duha ka lady rider. Out guys, out. Out guys sila. Pero idol kayo na. Oh. Idol kayo duha ka lady rider. Oh.
Minsan sa mga Lucky.
Mga gwapa pa jud, mga kuys. So shout out din, no, taga Dangcagan, Bukidnon din sila. Uy, hala uy. So natay bagong friend diri sa Bukidnon. Mga lady rider gyapon, no. Mga gwapa.